Morning, guys.
Ako din.
Good morning.
Good morning.
Gala-gala muna kami kasama mga apo.
Good morning. Good morning. Good morning.
Ah.
Morning, morning.
Kami sa mas.
Hmm?
Thank you, ah.
Ito yung nakabukas ganito yung ate kila.
Ano yung puti mo? Andun pala puti na sinilas, Reyna.
Lola, Lola.
Ito, oh.
Lo.
Wala ka, Radi, hindi naman yung ano pareho.
Lolo, Lola, la.
Ba't ang tsinelas lang si Radi?
Iyan o, gamitin mo.
Uy!
Ayaw niya magsapatos.
Ayun o.
Ay, paano tayo?
Tayo ka, mainit.
Ayan, masuot mo sinilas. Ito. Para kang kuwan.
<laughs> Ayun, ayaw mo, oh.
Ma! Maya!
Sa
Adi, adi ako magpahid.
Yan.
Wa?
<laughs> Hindi nakasabi si Radi ba? Ano?
Magdala ka siya. Ay, panyo na rin manguha ka doon. Panyo doon sa lagay ni mama.
Ando sa Lola na.
Ano sa ka?
Lola! Lola! Iwan ko muna to ah.
Didiretso na yata tayo ulit.
Oo nga.
Ah.
Kaya babalik kita.
Mga basa pa to.
Maynila.
Man,
Mento! Mento!
sabi naman. Hey, dito! Dito lang! Eh, dito lang tayo!
Ay ka na, Arnel. Ating kapatid kayo. Hindi. Hindi ba yan?
Mentos to.
Oo nga.
Oh, ano? Bipirin. Ito.
Ang wala po sa akin.
Tara.
Tama to, Red.
Ha?
Tama, ang hangin yan.
Sige. Tara na, tara na.
Tara na, tara na. Ikaw na nasa loob pa.
Nagsusod lang ako tsinelas.
Dami sa magagandang sinila. Sabagay, maganda rin yun.
Hmm, tara na, tara.
Yung tubig mo, iniwan mo?
Ayun pa na, iwan doon.
Kunin mo.
Ikaw na. Kaya na ano.
Never been far away, the river sea. Standing after we both cross fantasies.
Ma, sarado mo dyan.
Ah, magpunta.
Layas! Maglalayas.
Sabi ko man sa ano, lalot manood. Pangalan nalalaban.
May sipon.
Yung ka lang, nalalaban ko.
Oh. Yung apo ko.
Kuya, oh. Kamay.
Di ba?
Check muna tayo, ma.
Oo.
Doon ka sa Kapitolyo kasi yung ano eh.
Ten eight na siya eh.
Ah, mag-jeep talaga.
Oo, sa jeep na lang.
Ah, mag-jeep ba tayo?
Mm-mm.
Oh, na.
Hindi, meron ako dito.
Sabi kami ng puta. Sarap.
Wow! <laughs> Ang pogi ng apo ko. Binata na.
Oo, dahil nga ano, pamasahe lang palang ibibigay mo sa akin.
Oo. Ah, sige, sige, mamaya.
Mama, may tontos din.
Pag makabiyahe ko,
May mentos din. Si Lola, may mentos din. Si Kuya, ako. Si Lola.